Totoo ba na kayo ni Aljur ay may ah, dalawang mga anak na?
Actually, Tito Boy, lima na po. <laughs> Um, I have five kids. Yeah. First one is my, ano, Ariana. Ma- panganay ko po siya. Seven.
Okay.
And then, second one is Aaron. He's an angel now. Third one is Alkina, yung panganay po namin ni Aljur Junior, and then Abraham.
Okay.
Sa mundo ng showbiz, mabilis kumalat ang mga balita kahit hindi pa malinaw ang pinanggalingan. At nitong mga araw, isa sa pinaka-pinag-uusapan ay si A J Raval. Matagal siyang hindi nagsalita tungkol sa personal niyang buhay, kaya maraming tao ang gumawa ng sariling kwento tungkol sa kanya. Lalo pang lumaki ang issue nang lumabas ang interview niya at mula doon, may lumaganap na balitang may lima na raw siyang anak. Kaya ngayon, pag-uusapan natin kung paano nagsimula ang usapan na ito, ano ba ang sinabi niya mismo, at bakit nagkaroon ng ganitong haka-haka. Totoo bang umamin siya o may maling intindi lang ang publiko? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa interview na pinag-uusapan ngayon, makikita kung paano humarap si A J ng may halong kaba at saya. Sabi niya, ito ang unang pagkakataon na pumayag siya sa isang mahabang usapan na ganito. Noon daw, madalas siyang nai-invite pero hindi siya natutuloy dahil parang hindi pa niya kaya. Ngayon lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ilahad ang ilang bahagi ng buhay niya na hindi niya pa nasasagot dati. Habang nag-uusap sila, naging open si A J tungkol sa pamilya niya. Ipinakilala niya ang tunay niyang pangalan at sinabi niyang kasama niya ang tatay niya. Ayon kay A J, matagal na siyang suportado ng tatay niya sa lahat ng kanyang ginagawa. Lumaki siya sa isang lugar na tahimik at malayo sa maraming tao, kaya hindi siya sanay sa biglaang atensyon at mga opinyon ng iba. Dito na nagsimulang maging aktibo ang mga tao online. Habang pinapakinggan nila ang kwento ni A J, marami ang naglagay ng sariling kahulugan sa mga pahinga at pagkatahimik niya noon. May ilang nagkomento na kaya raw siya nawala ay dahil may tinatago siya. Hanggang sa umabot na ang kwento sa puntong may ilan na agad nagsabi na may lima na raw siyang anak. Wala namang basehan ang sinabi nila, pero dahil sa bilis ng social media, kumalat ito na parang totoo. Kapag tiningnan natin ang mismong sagot ni A J, malinaw ang dahilan niya. Ang sabi niya, bata pa siya noong dumating ang napakaraming bashing. Hindi niya nakayanan ang mga masasakit na salita at naging mabigat ito para sa kanya.
Dahil hindi siya sanay sa ganoong klaseng atake, naisip niya na mas mabuti munang magpahinga at lumayo. Kaya hindi siya nagpakita sa mga tao. Hindi dahil may tinatago siyang limang anak, kundi dahil hindi pa niya kayang maging nasa harap ng publiko noong panahon na iyon. Sa totoo lang, ganitong sitwasyon ang madalas mangyari sa showbiz. Kapag nanahimik ang isang artista, nag-iisip agad ang mga tao. At kapag walang diretsong sagot, gumagawa sila ng sarili nilang bersyon ng kwento. Sa kaso ni A J, mas lumakas ang mga haka-haka dahil hindi niya agad sinagot ang mga tanong tungkol sa buhay niya noong mga nakaraang taon. Pero sa interview, malinaw na ang sinabi niya. Nawalan siya ng gana dahil sa mga bashing at hindi tungkol sa pagkakaroon ng limang anak ang dahilan. Pagkatapos ikwento ni A J ang dahilan ng paglayo niya noon, mas lumalim pa ang usapan. Dito na pumasok ang bahagi kung saan ikinuwento niya na bumalik siya sa tahimik na lugar na kinalakihan niya, ang Floridablanca. Ang sabi niya, kailangan niya ng lugar kung saan kaya niyang huminga ng maayos. Sa panahon na sobrang bigat ng mga pangyayari sa buhay niya, hinanap niya ang katahimikan na dati pa niyang nakasanayan. Nabanggit din sa interview na naging masama at sobra ang mga bashing na tinanggap niya noon. Maraming paratang ang ibinato sa kanya at karamihan doon ay hindi naman totoo. Ayon sa host, may mga accusation na hindi patas at hindi malinaw kung saan nanggaling. Pero kahit ganoon, ilang tao ang tumayo para ipagtanggol siya. Nang tinanong si A J kung ano ang naramdaman niya noong may mga nagtanggol sa kanya, sinabi niya na sobrang nagpapasalamat siya dahil may mga taong nakakaalam ng totoong kwento at kaya siyang ipaglaban. Dito rin ikinuwento ni A J kung paano siya inaalagaan ng tatay niya sa gitna ng lahat. Hindi raw madaldal ang tatay niya pero ramdam niya ang pagmamahal kapag niyayakap siya nito pagdating niya sa bahay. Simpleng tao lang daw ang tatay niya pero sapat na iyon para bigyan siya ng lakas. Habang tumatagal ang usapan, napag-usapan din kung gaano kasimple at mahiyain si A J sa totoong buhay. Ayon sa host, iba ang nakikita ng publiko kumpara sa aktwal na ugali niya. Noon pa man, marami ang nag-aakalang matapang siya at kayang harapin kahit sinong magsalita laban sa kanya. Pero sa harap ng kamera noong araw na iyon, ang nakita ay isang tahimik at kalmado na A J. Kasunod nito, napunta ang kwento sa kung paano nag-umpisa ang love story nila ni Aljur. Ikinuwento niya na nagkatrabaho sila sa isang pelikula at magkapatid ang role nila sa set. Nagtataka raw siya kung bakit palagi siyang may nakukuhang bulaklak sa gamit niya. Akala niya noon ay galing ito sa fans dahil nasa probinsya sila. Pero noong huling araw ng shooting, kumatok si Aljur sa kwarto niya at nagbigay ng isang rose na pinitas lang daw nito. Hindi pa sila nag-usap ng malalim noon pero doon nagsimula ang lahat.
Matagal pa bago naging malinaw sa kanya na nanliligaw si Aljur. Nalaman niya ito nang mag-reunion ang grupo nila sa pelikula at doon sila unang nag-usap ng diretsahan. Pagkatapos noon, palagi nang bumibisita si Aljur sa pamilya ni A J. Kinausap daw nito ang mga magulang niya bago siya ligawan. Ayon kay A J, walang judgment sa isip niya noon kahit may mga anak na si Aljur. Hindi niya agad inisip na may gusto ito sa kanya dahil hindi siya mabilis mag-assume. Ang pinakamalaking bahagi ng interview ay nang tanungin siya tungkol sa sinabi raw ng tatay niya sa isang press conference. Dito unang lumabas ang issue na may anak sila ni Aljur at noong live na tinanong siya kung totoo ba na may dalawa silang anak, dito nagulat ang lahat ng sinabi niyang lima pala lahat ang anak niya. Pagkatapos ng mabigat at emosyonal na usapan, mas naging malinaw kung gaano kabigat ang dala ni A J sa likod ng kamera. Kaya nung dumiretso sila sa fast talk, kahit medyo magaan ang tono, ramdam pa rin na may kasamang katotohanan ang bawat sagot niya. Sa simpleng paraan na pagsagot niya, nakita ng mga tao na totoo siyang tao at hindi siya nagtatago sa likod ng anumang imahe. Dahil dito, mas naipakita niya ang pagiging natural at hindi pilit na ugali niya. Habang tinatanong siya tungkol sa mga bagay tulad ng kung kailan siya pinaka-sexy o ano ang nakakapagpasaya sa kanya sa umaga, mapapansin na malinaw at diretso ang sagot niya. Hindi niya kailangan pag-isipan ng matagal dahil alam niya ang sarili niya. At sa gitna nito, nagawa pa niyang magpatawa, lalo na nang sinabi niyang ngayon siya pinaka-sexy. Ang paraan ng pagsabi niya ay parang may halong biro, ngunit may kumpiyansa pa rin. Nang napunta sila sa tanong tungkol sa pagiging anak at pagiging nanay, walang pagdadalawang isip siyang sumagot. Sinabi niya na mas mahirap maging anak. Simple ang sagot pero ramdam ng mga nakikinig na may sariling bigat ito para sa kanya. Parang may mga karanasan siyang hindi inilahad ng diretsahan, ngunit naroon ang emosyon sa boses niya. Dahil diyan, mas naramdaman ng mga tao na hindi lang basta tanong at sagot ang nagaganap kundi isang usapan na may kasamang personal na karanasan. At nang napunta sila sa mas personal na tanong tulad ng kung sino ang mas clingy sa kanila ni Aljur o ano ang nagpapangiti sa kanya tuwing umaga, hindi siya nag-alinlangan. Natural niyang sinabi na napapangiti siya kapag nakikita niya ang mga anak niya. Ang sagot niya ay simple, ngunit puno ng pagmamahal. Mararamdaman agad ng sino man na pamilya ang pinakapinanghahawakan niya. Ang pinakamahalagang bahagi ng usapan ay nang tinanong siya kung ano ang nais niyang sabihin sa mga anak niya balang araw kapag napanood nila ang interview.
Hindi magulo at hindi malabo ang sagot niya. Sinabi niya na gusto niyang lumaki sila na mabubuting bata at gusto rin niyang magkaroon sila ng malayang buhay. Habang sinasabi niya ito, halata sa mukha niya na may bigat pero may tapang din. Parang ito talaga ang dahilan kung bakit siya nagbukas ng ganito sa harap ng publiko, hindi lamang para sa sariling ginhawa, kundi para sa kapakanan ng mga anak niya. Sa pagtatapos ng programa, makikita sa mukha ni A J na kahit pagod siya at mabigat ang pinag-usapan, ay may gaan na rin sa loob niya. Para bang nabawasan ang mga lihim na dapat niyang itago. At habang nagpapasalamat siya, ramdam ng lahat na handa na siyang magsimula ulit na may mas maayos na isip at mas matatag na puso. Kayo, kapag may mabigat ba kayong tinatago o pinipigilan, naiisip niyo rin bang mas gumagaan ang pakiramdam niyo kapag sinasabi niyo na ang totoo? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.